Kapangga!
Ayun.
Welcome back to my YouTube channel!
Babati po siya yung aking kaibigan na vlogger din po. Nasa 200,000 subscriber na po siya. Sige nga, magbati ka sa ating mga kapangga. So ayan po, sa napakahaba ng kanyang pagbati. Salamat po sa napakagandang mensahe na ginawa nyo. Ito na lang. Oh. Pabilisan to ng sagot ha, pabilisan ng sagot. Truck, dito sa truck, building, eroplano, alin yung mataas sa tatlo?
Building.
Mali.
Aeroplano.
Hindi.
Aeroplano.
Ang mataas sa tatlo, apat.
Very nice. Good. Good.
Kasi yung parang yung makakalabas na sa mental. Alam mo yung makakalabas na sa mental, parang tinitraining sila, yung parang tinitingnan kung magaling na yung isip. 'Di ba? 'Di ba di una-una tinawag <clears throat> na yung parang itatry kung talaga makakapasa na. Sabi, ang gagawin ko sa inyo, kung sino yung papasa sa tanong ko, makakalabas na dito sa mental hospital. Di, tinanong muna si Juan. Sabi, Juan, anong hayop? Anong hayop ito? Sabi, aw, aw, aw! Sabi ni Juan, aso! Wow, ang galing, paralakpakan. Makakalabas ka na dito sa mental. Sabi. Sunod naman, si Pedro naman. Anong hayop ito? Meow, meow, meow. Ay, pusa. Makakalabas ka na sa mental. Di ba? Last na, sabi. Ito naman, medyo mahirap-hirap to. Ano to? Ano ba yung hayop na mahaba ang leeg? Ay, mahaba ang leeg. Ay, mahabang leeg. Ano ba yung hayop na yun?
Giraffe.
Giraffe, makakalabas ka na sa mental. <laughs>
Giraffe, magkano?
Yan po mga kapangga. Bye-bye po at abang po kayo sa mga susunod pa po nating kwentuhan, tambayan na dito sa Orlan Diaz Vlog mga kapangga. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe mga kapangga. At click the notification bell para lagi po kayong update sa aking mga ginagawang video. Hanggang sa muli mga kapangga.